Sa mga pangenot na bareta, duwang motorista erido huli sa balagaw-bagaw na ayam sa Sorsogon. Duwang insidente nin pambubudol naikurit sa Camarines Norte. Tulong miyembro kan CTG sa Sorsogon asin Masbate nagsuko. Importansya kan newborn screening, pigtungkasan kan DOH Bicol. Asin, mga swak na panregalo sa Valentine's Day, tampok kan sarong crocheter sa Legazpi City.
Maray na hapon, Biyernes, Pebrero 9, taong 2024. Uni na an mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, duwang motorista irido sa duwang magkasuhay na diskuido sa tinampo sa Sorsogon. Presensya nin balaw-bagaw na ayam, pigtutukdong rason sa insidente. Si Nomer Corporal sa detalye.
Irido ang sarong rider makalihis na madiskwido sa tinampong sakop kan Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon, alas 4:15 kasudmang hapon. Sa impormasyon, mantang pigbabaybay kang rider ang lugar kang insidente, sarong balaw-bagaw na ayam ang basang na buminalyo na nagresulta sa saiyang pagkakadiskwido. Tulos man na narespondehan kang otoridad ang biktima, asin tinawan ning medikal na asistensya. Sigon kay Punong Barangay Arman Bermilio, may ordinansa sinda sa barangay dapit sa balaw-bagaw na ayam, na an kisay man na pagsadiring ayam na mahiling na nagbalaw-bagaw, an otomatikong dadakopon. Alagad sa kasong ini, dai man subot ninda naabutan sa lugar kang insidente ang pigtutukdong ayam. Katakod kaini, asigurasyon kang opisyal na mas papaiguton niya pa ang implementasyon kang nasambit na ordinansa.
Dati, nagdadakop naman po kami kaan. Usually, pag nadakop mi, standby mi ni sa barangay. Kung mga after 3 days na dai pig-claim kang tagsadiri, i-transfer po iyan duman sa, ang makuha po, munisipyo.
Sa parehong banwaan, irido man ang sarong rider kan mabangga man ang sarong balaw-bagaw na ayam sa Barangay San Vicente, alas 6:25 ning banggi kang nakalihis na Lunes. Gadan sa insidente ang ayam, mantang tulos man na ipigdara sa ospital ang motorista.
Ito, ang nag-ano kay citizen, duminuman talaga sa opisina kasi motorista duman sa opisina. And pag duman niya, sabi samuya, ang report samuya is, yaon nga duman sa gilid nakatukaw. Pero pag abot mi po sa scene, ako personally, nahiling ko man, and kababarangay ko pa pati ito, oh, iyan na mga abrasion, sir, ang nagkataramo niya, I mean, ang nagkaroon niya. Based man sa Visual na nahiling ko.
Katakod kaini, nangapudan si Ardales sa may mga ataman na ayam na maging responsableng pet owners ngani dai nang buhay ning hayop asin buhay ning tawo ang nasasayang. Sa datos kang opisina, total na 20 diskuido na sa tinampo ang narespondihan ninda poon kang nakaaging bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Duwang insidente nin pambubudol naikurit sa Camarines Norte. Tips ngani maibitaran na maloko o mabiktima nin mga kawatan piglatag kan otoridad. Si Regine Bues sa detalye.
Arestado an apat na persona makalihis na mambudol sa buot nin duwang residentes kan Daet, Camarines Norte kan nakaaging Martes. Inot na nabiktima kan duwang kawatan an 28 anyos na si alias Inson kan Purok 2, Barangay Gahunon. Sa impormasyon, pigbentahan sa buot kan mga sospek nin frozen products an biktima sa kantidad na 12,585 pesos. An paghuna na makadilihensya, nalugi pa an biktima. Kan makahali na kaya an mga sospek, saka sana narealisar kan biktima na kulang an ipigtaong frozen products sa iya, bako sapat sa ipigbayad niya. An insidente tulos niyang naipaabot sa kaaraman kan kapulisan na nauli man sa pagkakaaresto kan mga suspetsado na parehong residente kan Barangay 181, Caloocan City. Apwera kay Ison, timaman sa buot nin duwang magkaibang sospek an 32 anyos na si alias Mitch, na pigbentahan man nin frozen products. Sa impormasyon, nakapagtao man nin 7,590 pesos si alias Mitch, alagad siring kay Ison, huri na kan marealisar niyang kulang an ipigtaong frozen products kan mga suspetsado. Tulos niya man ining ipinaabot sa kaaraman kan PNP, na nauli man sa pagkakaaresto kan duwang sospek na residente kan Novaliches, Quezon City.
Suspetsado, ano? Nagpapanggap silang dealer ng kwan, ng mga frozen products. Then, inaalok nila yung kwan, yung mga may tindahan, ano, yung mga sari-sari store. Ang i-deliver nila nga product ay kulang dun sa kwan, hindi sapat dun sa nakuha nilang pera. And upon verification, hindi naman sila talagang legitimate na dealer ng kwan o mga frozen products.
Dugang pa ni Garfin, may tigsarong gamit na lunadan ang mga sospek. Nagtutubod ang hepatura na kabali an apat na sospek sa sarong grupo.
Po ang Daet PNP ay nananawagan sa ating pong mga kababayan, kung may ganito man pong kapareho ng pangyayari, ito pong nag-aalok sa inyo ng foreign frozen product, ano? Paki-validate muna po kung totoong kwan sila, legitimate na IMC ng, let's say, ng Pure Foods, ano-ano mga meat products, para po ma-verify natin Na yung pong binibili natin ay ano ito, legitimate and quality product. Pangalawa po, ano, make it sure na yung halagang binitawan ninyo, eh, may corresponding receipt. May corresponding receipt. Yung pong i-deliver sa inyo ay inspection ng mabuti kung tama ba doon sa naibayad ninyo. And kung may ganito pong nangyari, ano, paki-inform lang po kaagad ang Daet PNP para magawa natin ang agarang aksyon.
Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan Daet MPS ang apat na sospek asin maatubang sa kasong estafa. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Bue.
Green Sea Turtle na nakaabot sa baybayon kan Gubat, Sorsogon nailigtas. Si Danica Garcia sa detalye.
Sarong green sea turtle ang naisalbar kan mag-live-in partner na parasirang sinda Ryan Espinozillo asin Joan Rimpus sa Barangay Paco, Gubat, Sorsogon kan nakaaging Martes. Tulos man ninda ining ipinaabot sa kaaraman kan Coast Guard Sorsogon asin Menro Gubat. Sigon kay Coast Guard Petty Officer Second Class Jeffrey Barria, kan Coast Guard Mobile Team Gubat, natrap sa fish pen kan magpartner ang nasambit na pawikan. Makalihis na masyerto na mayo man ini nin lugad, tulos man ining pigbuhian sa baybayon kan Barangay Buena Vista, Gubat, Sorsogon, kan parehong aldaw.
Ang nangyari po pala, ma'am, tinawagan po kami ng Menro Gubat para po sa pagpapakawala po ng naturang pawikan. Kasama rin po namin, ma'am, ang Municipal Police Station ng Gubat kasi po bawal naman po si Green Sea Turtle o mga pawikan po na i-release kaagad kapag may sugat po siya. Gagamutin po muna po. Masigla nga po siya na ano eh, nung nirelease namin, parang wala talaga siyang sakit. Masigla po.
May labang 44 sentimetro ang nakuwang green sea turtle asin 43 sentimetro ang lapad kaini. Sigon kay Barria, endangered species na ini. Kaya maigot nanggad na pinagbabawal ang pagdakop asin pag-ataman kaini.
Marahil po kasi may hinuhuli po silang mga pagkain nila, lalo na po yung maliliit na siguro hipon, kung ano man. Tapos na, kaya po sila napapadpad doon sa fish pen.
Katakod kaini, nangapodan an otoridad na tulos na ipaaram sa inda ang mga siring na insidente para sa mas tamang paagi nin pag-ataman sa mga hayop. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Libreng pananom na gulayon pig-opreser kan LGU Masbate sa saindang mga residentes kan nakaaging Miyerkules. An obheto kaini aramon sa report ni Jennifer Pulinar.
Sa kamawatan na maitukdo an importansya asin benepisyo kan backyard gardening, padagos sa pananao nin vegetable seedlings an lokal na gobyerno kan Masbate City sa saindang mga residentes. Kan nakaaging Miyerkules, liwat na uminarangkada an vegetable seedlings distribution kan Masbate City Agriculture Office. Kabali sa mga pinanaong seedlings iyo an karabasa, pipino, lada, apple, mariguso, okra, talong, kamatis asin antak. Sigun kay Jackie Ludanao, ang City Agriculturist asin High Value Crop Development Program Coordinator kan nasambit na opisina, priority project ini kan LGU. Huli ta dakula ang darang katabangan kaini sa kada pamilya.
Kasi isang programa ng government, city government po ng Masbate. As an high value coordinator po, yung high value development program ng DA. So yun po ang isa naming initiative na pag may, dito sa city, ang binibigay namin mga seedlings na, yung mga tubo na, kasi medyo mahirap sa kanila magpatubo dahil nga hindi naman para sa upland and mga barangays na binibigyan namin sila ng mga seeds talaga, yung mga seeds. So pag dito sa dito sa city, sa syudad, ano lang, para sa kanilang mga urban gardening.
Kabali sa mga barangay na nag-aprobitsar sa free seedlings, iyo an Barangay Bingay, Espinosa asin Nursery, kung sain labi sa 500 ng vegetable seedlings ang naipanao na kan opisina. Sigun kay Danao, seedlings na ang saindang pigpapanao bilang pagtaong kasimbagan sa agrangay kan nagkakapirang residentes na nadidipisilan sa pagpapatubo kan mga ini.
Kami nagpatubo sa nursery namin. Tapos dito namin dinadala sa office, pinamimigay namin po sa mga taga-city. Aside po sa para maka-lessen sila sa kanilang pang-araw-araw na mamamalengke sila, mamimili ng mga gulay. So para din po ma-uplift yung kanilang mga livelihood kasi meron kami mga inaalaga mga commercial na talaga na vegetable farmers ng city. So, nagiging business na rin po ng aming mga farmers yan.
Sa maabot na Pebrero 14, liwat na madistribuir nin libreng seedlings an opisina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Tulong miyembro kan CTG sa Sorsogon asin Masbate nagsuko. Importansya kan newborn screening, pigtungkasan kan DOH Bicol. Asin mga swak na panregalo sa Valentine's Day, tampok kan sarong crochet sa Legazpi City. Yan asin iba pang bareta sa pagbabalik kan Ako Bicol Online TV.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncocenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan, sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Tulong miyembro kan rebeldeng grupo sa Masbate asin Sorsogon, boluntaryong nagsuko sa otoridad ngunyan na semana. Si May Arango sa detalye.
Sarong miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG ang boluntaryong nagsuko sa 2nd Provincial Mobile Force Company sa Sorsogon, alas 4 nin aga kan nakaaging Miyerkules. Binisto ni Police Lieutenant Sergio Paulo Jimenez ang tagapagtaram kan 2nd PMFC Sorsogon, ang nagsukong rebelde na si alias Ka James, 60 anyos na miyembro kan Komite Larangang Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 3. Sigon sa tagapagtaram, 20 taon man na nanirbihan sa grupo si alias Ka James.
Alagad dai na subot kaini uyon an mga ginigibo kan saindang grupo, orog na sa pagbayular sa derechos pantawo.
Surrender po nitong ating rebel returnee po ay isang malaking hakbang po para po matugunan po yung armadong kaguluhan sa pagitan po ng gobyerno at mga terorista na kinakaharap po ng ating gobyerno ngayon.
Apwera sa pagsuko, pigsurrender man kaini an sarong improvised explosive device asin sarong hand grenade.
Palagian po kaming nagsasagawa ng mga information drive, kung ano pong mga serbisyo ng gobyerno ang naibibigay po para po sila magbalik loob na po at mamuhay po ng tahimik dahil po ang gobyerno ay marami pong ahensya na handang tumulong po sa kanila.
Sa parehong aldaw, boluntaryo man na suminuko an duwang miyembro kan CTG sa Masbate. Binisto an mga nagsukong rebelde na sinda alias Ka Binoy, 32 anyos, na kabali sa grupo ni alias Sar Ontog alias Ka Randy, na nag-ooperar sa Ticao Island. Sunod na nagbalik lado an sarong 61 anyos na rebelde na miyembro kan One Milityang Bayan sa Barangay Sinalongan, Masbate City. Pigsurrender man kaini ang caliber 38 asin duwang bala.
That is through the effort of our revitalized police sa barangay. So, bale, di ba meron tayong mga naka-immerse na mga police doon sa barangay? So, even though this is sa kabilang barangay, is still because of the yung effort ng ating mga kapulisan.
Mientras tanto, sarong miyembro man kan CTG na rank 4 provincial most wanted kan Milagros, Masbate, an naaresto kan otoridad kan nakaaging Martes. Binisto an naaresto na si Judy Dignos E. Tamayo, alias Ker, na residente kan San Carlos, Milagros, Masbate.
Malaking tulong talaga ito kasi alam naman natin, since hindi naman siya voluntarily nag-surrender, ibig sabihin, during that time na hindi pa siya nahuhuli and maybe he's still committing a crimes or kumbaga sa ano eh, kumbaga naglalakad-lakad pa rin sa ating community. And with that, sa pagka-aresto niya, so mawawala ng ano, kumbaga mababawasan ang takot ng mga residente.
Sa presente, nasa kustodiya na ini kan otoridad asin mahahampang sa kasong frustrated murder. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Bilang kan mga mayong trabaho sa Kabikolan nagbaba base sa pinakahuring datos kan PSA Bicol. Si Nomer Corporal sa detalye.
Sarong taon nang nagtatrabaho sa sarong milk tea hub sa siyudad nin Legazpi ang 29 anyos na si Dayan Vergara, kan Barangay Bunga, Legazpi City. Bakong sobra, alagad bako man kulang ang nakukua niyang sweldo kada semana. Sabi niya, maray na ining pagtiyagaan kaysa maging tambay.
Nagtrabaho man ako sa BDPPO, sarong outsourcing company. So, mga nag-stop ako sa pagtrabaho, medyo naglaylo. Tapos nag-sideline ako digdi sa kabilang ano, bilang reliever. And then nailing ako kang bossing ko digdi sa Milk Tea Hub na ini. So tigkuha niya ako bilang regular employee niya.
Sa datos na nagluwas sa pinakahuring survey kang Philippine Statistic Authority o PSA Bicol kang October 2023, 2.47 million o 95.8% na Bicolanong edad 15 pataas ang igwa ning trabaho. Halangkaw kumpara kang October 2022 na 2.29 million sanang Bicolano ang may trabaho.
But then, in 2022, diit man lang ang Albay, wala ngani digdi eh. But ang maganda yung Sorsogon kasi lahat ng munisipyo nag-participate, may support to provincial government, and what we are doing now, little by little, nag-ano na kami, data transfer, kumbaga, no? So, yung data na yun, mapapakinabangan talaga nila. But this 2024, we hopefully expect na tatawan kang gobyerno ning budget. National government pa rin ang magfa-fund para lahat ng LGUs mag-CBMS.
Sa bilang kan mga mayong trabaho, 4.2% sa rehiyon ang unemployed kang October 2023. Alagad hibaba ini kumpara kang October 2022 na 4.4% Bicolano ang mayong trabaho. Sigun kay Perdiz, indikasyon ini na dikit-dikit nang nakakabangon sa epekto kan COVID-19 pandemic ang Bicol. Naging epektibo man daa ang mga programa kang gobyerno, arog kan pagkakaigwa ning mga job fair.
Out of that population, kukunin namin ngayon ang in the labor force and not in the labor force. So in the labor force, ito ngayon yung employed and yung employment rate and unemployment rate, no? Sisay ining not in the labor force, retired, disabled ngaya ako, di naman ako makatrabaho. Estudyante ngaya ako, di man ako available magtrabaho. Housewife ako, hindi ako pwede magtrabaho.
Katakod kaini, kumpiyansa si Perdiz na mapadagos na ang paborableng trend na ini. Orog na kung mas papakusugon pa kang gobyerno an mga programang mas mapagayon sa ekonomiya kang rehiyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Importansya kan newborn screening pigtungkusan kan DOH Bicol. Mga paagi ngani ipangaking healthy si baby piglatag kan ahensya. Si Jennifer Pulinar sa detalye.
5 bulan nang bados si Jolly, kan Barangay 37, Bitano, Legazpi City. Labi an saiyang pag-iingat ngunyan, orog pang dati na siyang nakwanan. Mga masusustansyang pagkaon naman an saiyang kinakakan. Regular man siyang nag-iinom nin bitamina. Gusto niya kayang masiguro na healthy niyang ipapangaki an saiyang baby. Huli ta first time mom, yaon man an giya kan saiyang tugang na si Rose na 7 bulan man na bados. Saro sa mga kaaraman na pighiras kaini saiya an importansya kan newborn screening, kun saen pwede ser suboot na ma-detect kun may helang an sarong umboy.
Ano po, ipadara ko tulos po doon sa may newborn screening po para maaraman ko kung ano po ang tigmamatian kan aki ko, kung anong diferensya, kung ano ang ilang po para matawan kin dahilan para marahay.
Pinadala ko po siya agad kasi yun yung importante, magkaroon siya ng newborn screening agad. Okay po. Ta wara man po siyang difference, warang ilang. Arog man po sa iya, papa-newborn screening ko man po, kung anong ginibo ko sa iyo man po ang papagibo ko digdi. Tapos, nagpapasalamat po ako sa DOH ta na yaon po sinda sa inot na pagbados ko hanggang ngunyan, naasikaso po kami ninda. Lalo na po sa aki ko, natatabangan po kami ninda. Kaya, salamat po.
Sigon kay Twinkle Jean Lorilla, an Expanded Newborn Screening Regional Program Manager kan DOH Bicol, sa laog nin 24 oras matapos ipangaki, kinakaipuhan nang ipairarom sa newborn screening an baby. Nakakatabang man an newborn screening, ngani maisihan kun may congenital disorder o rare diseases an sarong umboy. 29 helang an pwede ser na ma-detect sa newborn screening, kun sain 26 kaini an pigsasabing rare disease o pambihirang helang arog kan congenital adrenal hyperplasia, galactosemia, maple syrup urine disorder, asin phenylketonuria.
Pag nag-positive ang isang patient for a disorder, for example, siya ay considered as rare disease, mamaya makikita niyo po yung statistics on the newborn screening panel of disorders kung ano yung kasama doon. So once siya ay na-screen positive, mag-undergo po siya ng confirmatory test. And after undergoing the confirmatory test, siya po ay kapag na-confirm na talaga na may condition, she or the patient po will be referred to a newborn screening continuity clinic kasi lifetime na po ang magiging treatment na batang diagnosed with the newborn screening disorder. Mga conditions na included na rare disease na nai-screen po natin sa expanded newborn screening program. Kaya mahalaga po na yung newborns, 24 hours after birth, mag-undergo sila ng expanded newborn screening so that they can be detected and treated po, masimulan agad yung treatment on time to prevent disabilities sa paglaki and they can achieve their full potential kahit na Sila ay may diseases.
Sigun sa datos kan ahensya, hasta kan Disyembre 31 kan nakaaging taon, 57 pasyente an ipig-refer ninda sa Newborn Screening Continuity Clinic ngani matawan an mga ini nin tamang pagtratar.
Kami po sa Department of Health, actually, nag-draft po ng manual for barangay health workers also. And that includes the expanded newborn screening. So, it's very important na mapa-expanded newborn screening po ang mga babies after 24 hours so that we can also catch them early. And kung may rare disease man sila, sila po ay mahalaga at matulungan po sila ng Department of Health at ng ating mga local government units.
Mientras tanto, duwang Newborn Screening Continuity Clinic pa sana an makukua sa rehiyon. Makukua ini sa Bicol Medical Center sa Naga City asin sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Albay. Igwa man na tulong NBS satellite clinics na binilog ang Department of Health CHD na makukua man sa Bicol Region General Hospital and Geriatric Center, Eastern Bicol Medical Center, asin sa Sorsogon Provincial Hospital. Sa presente, igwa ng labi 400 na newborn screening facility sa Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Mga pwedeng iregalo sa maabot na Valentine's Day, pigbida kan sarong crochet artist hali sa Legazpi City. Bistohon ta siya sa istorya ni Danica Garcia.
Tulips and sunflower crochet bouquet, crochet bow tie, crochet headband, crochet keychains, asin crochet tops. Pira sana yan sa crochet items kan 23 anyos na si Nina Valladolid kan Bangkerohan, Legazpi City. Kasagsagan kan pandemya kan magka-interes siya sa pag-crochet o paggagantsilyo. Nakatabang man ini sa iya ngani mapara an saiyang mga agam-agam sa COVID-19. Hasta sa ini, an nakahiligan niya na.
Start po ang pagkahilig mi ang back when, ang 2022 po, yung pandemic era po. Kasi wala po baga mga ginagawa, online lang lahat. Tapos, nag-scroll-scroll kami. Actually po, kaming dalawa ng kapatid ko ang naga-manage ng business. Tapos yung kapatid ko po, nakakita sa Facebook ata ng mga crochet. Tapos sabi sako, kung gusto mi daa i-try. Sabi ko, "Sige na," mahilig po kasi kaming dalawa magkuti-kuti. Parehas kami artsy. Tapos sabi ko, "Sige na, i-try ta."
Saro sa pinakaenot niyang nagibo, an sadiri niyang bucket hat. Sa pagtsatsaga, nagdakul an saiyang mga nanodan gibohon. Dangan naisipan niya na ining bentahon. An saiyang crochet items, puminatok nanggad orog na sa mga Gen Z.
Ang tigbaloan mi lang po kato, so mga mumurahin pala. So yarn po baga sa notebook, ito pa lang tig-try mi. <laughs> Tas tig-post mi sa Facebook, tig-try mi lang kung okay man. Tas may mga nag-PM na, "Ay, how much ngaya? Cute to, bet mi ngaya." Tas naisipan mi po na Duman na mag ano, start ki business ta sayang man po, tas income pa ito ta wala po bagang face to face, online lang. Naisipan mi pwede pa pagkakitaan. Tas ito po, duman nag-start.
Angay an saiyang mga ginantsilyohan sa anoman na selebrasyon, pwedeng sa graduation o kaya naman sa mga monthsary o anniversary. Orog na ngunyan na Valentine's Day.
Ang ano po, sa ngunyan po, ang target market mi mga estudyante po. Tapos yung siguro mga teens, arog kaan, mga young adults ngaya, so mga mayaman mag-avail. To, ngunyan po na mga Valentine's, pinakamabenta ta may ito ngani po na may ano, occasion, kadaklan nagbarakal burak, arog kaan.
Kaya sa mga mawot na purbaran an saiyang ganchillo items na mababakal sana man sa ibabang presyo, bisitahon sana an saiyang Facebook page. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat asin happy weekend!